Sa mundong puno ng basura, si Rudo ang nagpatunay na lahat ng bagay ay may halaga. Ito na ang bagong kabanata ng Gachiakuta. Sa umpisa ng chapter, makikita natin na may narinig si Engine na tunog. Marahil ito ang putok ng baril na pumigil kay Jabber para ialay si Zanka sa core noong chapter 60. At sa wakas, lumabas na din sa harang at mukhang handa nang makipag-usap itong katapat ni Engine na Vandal. Dahil sa takot na baka siya na lang ang natitira na Vandals na nakikipaglaban. At kung hindi siya magmamadali, ay siya daw ang huling mamamatay. Pero hindi niya alam kung paano sisimulan ang laban na ito. Sa pagkakataong ito, sinabi na niya na ang pangalan niya ay Fu Orosto. At sinabi nitong inutusan siya ng boss nilang si Zodil na kailangan niyang mag-alay ng cleaner sa core. Habang si Engine naman ay walang kaide-ideya sa sinasabi ni Fu na pag-aalay. At mukhang may parusa ang boss nila sa huling makakagawa ng misyon na ibinigay niya sa kanila. Kaya naman nakiusap ito kay Engine na simulan na nila ang laban. Sapakin na siya ni Engine. Pero hindi madadaan sa ganong mind game ang leader natin. Ngumiti lang ito at sinabing hindi niya gagawin yun. Dumako naman tayo sa laban ni Rio at Nelde. Medyo nanginginig na nga ang kamay dito ni Rio dahil sa pagod. Pero si Nelde rage mode pa din na parang di nauubusan ng energy. At bago pa ito makalapit kay Rio, ginamitan niya na ito ng panibagong teknik na tinatawag niyang skitter para makapag-produce ng hangin at hindi tumama sa kanya ang buhok ni Nelde na may kuryente. Pero mabilisan niya ulit tong sinuklay para bumalik ang kuryente nito. At mukhang may panibagong strategy na naisip itong si Rio at agad siyang tumakbo sa mga nakatayong windmills. Inis na inis na nga dito si Nelde dahil sa ginawang pagtatago ni Rio sa mga windmills na ito. Dahil kung tunay daw itong mandirigma ay lalabas ito at lalabanan siya. Nang biglang may nagsalita na bagay naman daw sila kahit papano dahil ang kakayahan ni Nelde ay hindi naman pangmatagalan habang siya ay nasa likuran nito para umatake. Buong akala ni Rio ay nagtagumpay ang surprise attack niya pero hindi dahil mabilis itong naiwasan ni Nelde. At boom! Isang tuhod at isang malakas na siko ang kanyang natanggap dahil nagmintis ang kanyang atake. Babala pa ni Nelde na wag nang tangkaing pumutol ulit ng buhok niya dahil hindi niya daw hahayaang mangyari ulit ito. Ngayon lang din daw si Rio nakakita ng mahabang buhok na katulad ng kay Nelde. At tama nga daw ang sinabi ni Rio na may time limit ang kuryente sa buhok niya. Kaya niya din daw itong i-cancel kung kailangan.
At kaya din daw niya itong gamitin ng 1 hanggang 2 minuto. Inamin din ni Riyo na medyo nawala siya sa kanyang plano noong hindi gumana ang mga windmill sa paligid nila. Nagbabaka sakali sana siyang makatulong ito na hindi makapagsuklay si Nelde para hindi nito magamit ang kuryente sa buhok niya. Pero si Nelde daw ang fighter na kayang matabunan ang mga ganong kahinaan na naiisip ni Riyo. Sabay amba sa pag-atake. Sunod-sunod ang binitawan niyang pag-atake at si Riyo ay tuloy-tuloy lang sa pag-ilag. Sabay tanong naman ni Riyo kung ano ang past life ni Nelde. At sinabi nga nito na isa siyang babae na galing sa village ng South na tinatawag na warrior race si Relia. Di pa daw nadidinig ni Riyo ang tungkol dito. Sagot naman ni Nelde, ito daw ay dahil na wipe out sila noong unang panahon. Pagkatapos sagutin ang tanong, agad namang umatake si Nelde. Sa pagkakataong ito, si Riyo naman ang pinuri ni Nelde dahil sa hindi maintindihang paggalaw nito habang buhat ang mabigat nitong gunting. Pero paliwanag ni Riyo ay hindi ito mabigat katulad ng iniisip ni Nelde. At nang maitago niya ang gunting, sabi niya na sa totoo lang, mas madali daw para sa kanya ang lumaban ng mag-isa o walang sandata. Sabay porma na parang street fighter lang ang atake. Umpisa pa lang ng chapter, bugbugan na agad. Wala nang ang intro-intro. Tuhod, siko, suntok at sipa ang makikita nating exchange gift ng dalawang babaeng to. Talaga namang walang makakapigil sa kanila na parang mga pabebe girls.
Hi! Kami ang Pa-Baby Girl.
Kami ang Pabebe Girl.
Kahit sino man kayo, walang makakapigil sa amin.
Iwas dito, iwas doon, na parang nagtitraining lang silang dalawa. Pero yung lakas nila ay walang katumbas kung titignan. Parang lumalabas nga na patas lang ang laban sa mano-manong paraan eh, no? Kumbaga, makakasuntok yung isa, yung isa naman makakabawi ng sipa. Talagang palitan lang sila ng atake. Pero mukhang nadala ng emosyon itong si Nelde dahil ginamit niya na ang kanyang Jinki na suklay. Sabay wasiwas papunta kay Riyo. Mabuti na lang at naiwasan niya naman ang atake na yon. At di din naman nagpatalo si Riyo. Binunot niya agad ang Jinki niya sabay sugod papunta kay Nelde. Pero mabilisan din naman itong nakailag at hindi pa dyan nagtatapos. Sumugod na naman si Riyo. Sipa, suntok, tuhod at siko na naman ang exchange gift nilang dalawa na parang magmonita. At sa wakas, break time na ng dalawang to. Sabi pa ni Nelde na hindi na daw galawang kuting si Riyo, pero nasa boundary pa din daw ito ng pagiging pusa. Sabay tanong naman ni Riyo kung wala daw bang makakarinig sa kanila kahit sumigaw sila ng malakas sa lugar na to. Oo naman ang sagot ni Nelde. At habang may kinukuha si Riyo, ay nagsasalita si Nelde na wag na wag daw magtatangkang tumakbo si Riyo dahil lahat daw ng kaibigan ni Riyo ay magiging offering lang sa core. Sa panel na ito, bakas ang gulat at takot sa mukha ni Nelde. At ito pala ay dahil sa dalang baril ni Riyu. Grabe namang plot twist yun. Nakaka-excite lalo ang mga next chapter dahil sa pinakamaangas na senaryo na to. Pero teka lang, siya rin kaya yung bumaril kay Jabber noong chapter 60? Malalaman natin yan sa mga next chapter na ating pagkukwentuhan. At dito na nga po nagtatapos ang kwentuhan natin ngayong araw. Kung bago ka lang sa channel ni Kuya Boy, ay huwag mo nang kalimutang mag-subscribe at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga bago nating uploads. So ano pang hinihintay? Tara, shoutout time muna tayo. Shoutout nga pala Sir J. Rex Mackenzie. Shoutout din kay Idol Julie Calambre. Shoutout din Idol Rap Rap Uchiha. And lastly, shoutout Idol Kia. Sa mga gusto pong magpa-shoutout ay mag-iwan lang po kayo ng comment sa baba at babasahin ko po yan isa-isa. At muli, maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay paki-like at share na din sa mga tropa natin dyan. Kita-kits sa susunod na kabanata!